Yo! Yan, gagawa muna tayo. Panibagong araw na naman tayo nito. Yan mga idol. Gagawa muna tayo mga kaboyong ng
Tayo na tayo kay Boy.
ating uh, banderitas. Okay, magsisimula na naman tayo. Yung banderitas natin mga kaboyong. Ayan. Ayan, oh. Ito yung aming uh, ginagawang trabaho ngayon dahil ang aming uh, ang aming uh, host ngayon ay ang aming mga bossing, ang acting naming mayor, si Mayor Mildred Belo Sanchez. Ayan, ang aming ginagawa mga idol. Oh. Ayan. Ayan, ang aking mga kasama. Oh. Kumuha ka ng iyong stapler doon. <laughs> Walang bala. Ay, isa patawa-tawa lang. Isa pala nagagawa, oh. Tawa-tawa lang, oh. Ayan.
Yo, yo, yo po, yo again.
Oh. Tawa-tawa lang, parang sisira ng ulo niyan, eh. Ayan. Wala na rin aming mga kasama. Pagkadami ng tali na rea. Ilang ano ba yan? Ang dami niya na.
Dose.
Ha?
Dose.
Dati, paanim-anim lang tayo ngayon.
Sampo.
<laughs> Sampu, dose na ngayon. Ilang piraso yan?
Dose.
Dose na ngayon mga idol. Pagkadami itong taling nito, lahat yan, lalagyan ng mga banderitas mga kaboyong. Oh. Alright! Gawa muna tayo yung isa. Oh. Ang kailangan mo dyan? Tubig! <laughs>
Salita.
Hintayin mo na yan, magpapatugtog.
Ha?
Papatugtog ako.
Tayo naman natin at magka makaka-copyright tayo mga idol yan. Yung aming speaker, oh, pagkalaki oh. Ang laki ng aming speaker oh.
Go.
Ano sisira sa'yo?
Sirang araw.
Sira. <laughs>
Tawa ka rin.
Sisirang bugote.
Sisira raw bigote niya mga idol oh. Oh, yan oh. Mga kasama ko. Oh. Ang popogi ng mga kasama ko.
May, may kasama, may ugag. Aray ko po.
Tumawa na lang tumawa. Aray ko po, wala mang gawa. Sira, sakit.
Tumawa ka lang, tumawa, wala namang ginagawa. Ay, nako.
Nako, sakit, damdamin.
Sira bugote.
Sira ang bugote.
Sakit damdamin.
Daray, lumibitaw.
Ang dami na namin dito mga kaboyong. Huwag lang isang yan. Ayan, oh, panay na ng tawa. Oh. Sayad oh. Ng mga kasama.
Arigato! Arigato!
What's up, Kaboyong?
Ang hirap nito dumaan mga idol. Oh. Kailangan pang ganyan paa mo para hindi masagi. Yan. Sipag ng mga kasama ko. Oh. Good job, good job.
What's up, Kaboyong?
Wow.
Yeah, what's up? Kuya Darrell, Kapitana, oh, yan oh. Oo.
Pakita natin mga idol natin pagkain. Oh. Yung pagkain namin dito. Pagka gumagawa kami, yan mga idol. Oh. Alright, sa aming pagkain.
Salamat sa sponsor.
Ayan, salamat sa sponsor. Ang pagkain namin mga boy. Tapos ito, sesto. Coolers.
Magsisip
Aming uh, merienda time. Gagamitin yan mga idol sa piyesta. Bert! Magkano ka?
Mga kaboyo.
Ayan, inano yan ni Jesse Boy eh. Yung, yung ba namang nainom ng juice parang bingot. Lagi nang tulo-tulo <laughs> dyan yun.
Ito na lang kasama natapos ba?
Naka-straw na, bingot pa. Natatapon pa ang juice.
Ano yung dadaing tayo?
Pasensya mo na Bert si, ano ha, si Jesse Boy ha. May kasama tayong bingot eh. Naka-straw na mga idol, natatapon pa.
Walang ngungu, ngongo meron.
Sakit damdamin.
Sakit, damdamin. Mga kasama rito, busy-busy oh. Ang dami pa niyan mga kaboyong, green pa lang ang aming nagagawa. Meron, meron pa ang pink, blue, violet, red.
Seven colors oh.
Ang dami pa.
Yellow.
May yellow pa tayo mga idol.
Seven colors na to.
Napakarami pa. Seven colors, seven banderitas ang ilalagay natin para sa ating piyesta ng bayan ng Nasugbu mula Barangay uno hanggang Barangay dose. Kaya mahaba yan mga idol. Mga ginagawa namin dito. Ayan, open yung aming mga office mga idol para yung aircon nakakalabas-labas siya, malamig. Pag walang, pag walang aircon, mainit. Ayan, bubuksan natin para malamig-lamig ang ating paggagawa dito.
Ganito lang ang example. Yan mo, papaspasan mo ng gayaan, oh.
Oh, sample oh. Oh, oh. Ubos ang bala. <laughs> Inubos ang bala ng Kuya Justin ko.
Ay, kapit naman, oh.
Aba,
Oh, ba.
Demo mo kaya, Jesse.
isang ma.
Demo, demo pa demo. Demo mo sa mga kaboyong.
Demo, demo. Isang
Para,
Igaganto nyo, titiklop.
magazine. Alright.
Lalagyan nyo muna din ng isa.
Titiklop. Ah.
Din sa dulo, isa.
Isa.
Tapos, papaspasan mo na naman ng gayon.
<laughs>
Oh, ay kapit! Walang bala.
Ubos ang bala natin ng stapler.
Silver, bili na uli.
<laughs> Bili na uli ng bala. Nag-demo na ang aking Kuya Justin Roy.
Hey boy! Hindi ako.
Ano na naman ba inihingi mo?
Okay,
Nakamerienda ka na, manghihingi ka na naman.
hindi yo.
Alin ba?
Banggitin mo, Stifler!
Tatlo.
Anong tawag doon?
Stifler.
<laughs> Ano tawag doon?
Wala yung titira lagi.
<laughs> Ano tawag doon?
Kaya pala ganyan lang eh, hindi mo nabanggit.
No, do it.
Ano tawag doon? Ano tawag?
Start eh.
Ano na?
Kano?
Anong flip top?
May trip pa kaboyong.
Stapler.
Ano nga, ano nga tawag doon?
Itatapos tayo.
Stapler.
Ma.
Stapler.
Stapler.
Cutter.
Ha?
Cutter.
Anong nail cutter? Labo ah. Ang tawag mo na doon?
Bilis ah!
Ano nga tawag doon?
Bagay-bagay.
<laughs> ano, ano tawag doon? Ano tawag?
Basta yun lang, hindi sila.
Ayun na yun.
Yun na yun.
Ano tawag doon?
Putang ina ko sa sa akin ka nakalokohan.
<laughs>
Sakit, damdamin.
Ay, babanggitin kung ano yung hinihingin pang ano ng kamay. Nako naman, padali mo ah. Yan na tayo. Uwi na tayo mga idol at nag-aalas singko na. Iwanan na muna ito mga kaboyong. Bukas na lang uli.
Coco Musi.
Bukas na lang.
Bukas na lang mga kaboyong.
Uwi na tayo mga kaboyong. Bukas na lang uli. Ito ang problema nito. Pag lalak uuwi, pahakbang-hakbang tayo nito. Baka masira pa. Yan mga ibang kasama ko. Uwi na. Uwi na tayo. Let's go! Kapitana, uwi na tayo!
Yes, sige.
Tara, tara!
Ay, ang rumisa mo naman.
Yung aircon, pinatay na. Siya. Tayo muna natin tong room ni Chame. Alright. Bunutin muna natin tong ano, aircon.
Go, sa go.
Alright. Ay, uwi na. Bunot na.
Tira mo na, brother. Huwag mo na ilak.
Oo.
Ilak mo.
Alin, hindi.
Ito, huwag mo na ilak.
Hindi. Hindi ko nilak.
Kapitan ka na!
Let's go, let's go!
Ay, hindi ko muna rin.
Ilan pa? Three pa? Three daw.
Tingin mo.
Oh. Oh, pa nga.
Ay, ginawa na.
Dalawa, two minutes.
You still have two minutes, Kapitana.
Two minutes, two minutes more. Ayan natin mga idol kung naulan. Alright, mainit. Ah, parang naambon.
Pambo, ayun lang.
Naambon nga. Hmm. Naambon. Naambon mga kaboyong. Yung second floor. Kami sa taas. Mga iba namin kasama. Yun.
Alright. Uwi na.
Kala na si Matos na lang lagi ang pagod eh.